game, lah game. Chris, Chris, singutunya lah. Kita gini, kita gini, kita gini. Beri, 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 macam beri, Hindi nagat! Kapilis kayo ninyo, kayo ninyo! Kayo ninyo, kayo ninyo! mo bilis! Ayoko! kayo Bako! O, na! mo, jika na! mo, jika Ibalik nyo! Sila po Ano ba Masarap! Wala pa? night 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 night, chup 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 chup, chup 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 chup